Ayan guys, oh. Shot glass lang yung aking nabili. Ayan, anim po, five riyal lang. Tignan nga natin guys kung maganda. Ayan, oh. Okay naman. <laughs> Sulit na guys, anim na piraso, five seventy-five. Ayan, oh. Shot glass guys para sa ano, tsaa. Naubos na guys yung aking mint, pero pwede pa yung mga dahon-dahon po. Ayan po, nahugasan na para bumango lang yung ating tea. Ito naman po yung ating sugar. Brown sugar po, konti lang. Kasi ang gagawin nating tea ay ano, light ba? Light lang ba para hindi gaano matamis. Ano?
Lagay na natin guys yung mabangong mint. Hintayin natin ng dalawang minutos. Huwag po laging bubuksan para hindi sumingaw po yung amoy ng mint. Ngayon guys ay testingin natin kung masarap na. Ayan po yung kulay, oh. Kulay tea talaga eh. Ayan. Hmm. Ayos na guys. Ayan na guys yung nabili kong ano, shot glass kahapon sa Amazon. Yung six pieces po ay five seventy-five real po. Bilis mo, ang dami mong nagawa.
Hindi kaya dahil...
Ayan guys.
Hindi! Buhay siya! Buhay siya!
Gagawa tayo ng lumpia habang ano,
Kaya ang nakaaway ni Morgana para gawin sa kanya.
nagtsatsaa.
Nasaan si Morgana? Kailangan namin siyang tulungan. Don't tell her anything. Ate, alam mo naman pwede ka makulong sa ginagawa mo, di ba? Kaya nasaan na siya? Ate, please. Nandito siya sa farmhouse. Nasa likod.
Ayan guys. Ito ngayon ang ating merienda. Ika nga. Ayan. Ayan guys, may apat pa. Sampu po ang laman ng isang balot. Tara na guys, merienda tayo. Mm-hmm. Ayan, yung sausawan. Tinamad ako gumawa ng sausawan, kaya yan na lang. Oh, yan po yung tinatawag na lumpiang isda. Mm-hmm. Sarap ba talaga? Sarap pala kung magtimpla.
Bakit?
Timpla ko yan eh.
Hindi wow.
Kung nagtimpla eh, di masarap. Mm.
Mm.
No?
Mm. Mm. Galing ka ng ano kahapon, di ka nangala.
Is po ay five seventy-five riyal po. Bilis mo ah, dami mong nagawa. At minubos.
Ubos na.
Nagbibideo lang ako, bigla nang naubos, oh, isa na lang.
Mhm. Wala na.
Bra ka.
Mm-hmm.
Kapaglambat na maya. Mm-hmm.
Lapis at